Guys, kakarating na lang nitong product ni Madam Kilay sa akin na Mamoru 4+1 Super Intense Rejuvenating Set. So, ayan ang itsura niya guys. So, i-reviews natin siya. I-upload ko ang video 3 days or 2 days guys. Tetestingin ko muna siya kung ano yung magiging effect niya sa akin. So, yung box niya, ganyan yung itsura guys. So, maganda siya. Perfect. So, ayan. So, nakikita nyo naman, nakalagay naman dito yung mga kung paano siya gamitin at saka yung mga ingredients niya. So, ayan. Meron siyang soap, merong toner, may day cream, and may night cream. So, how to use. So, ayan, nakalagay naman siya guys. Kaya hindi kayo mahihirapan. So, ngayon, itatry ko na muna siya bago ko i-upload yung video na to.
So guys, ganito yung itsura ng packaging ng Mamoru. So guys, napakaganda, green na green. Favorite ko ang color na green, <laughs> kaya natutuwa ako, ang cute niya. So, ayan siya guys. Meron siyang sabon na pang day at night. So, 70 grams siya. So, meron din siyang toner, syempre, hindi naman siya mawala. At meron din siyang cream na panggabi at pang umaga. So, ayan guys. Ngayon, itatry ko muna siya bago ako mag-upload ng video. Oh my God, yung post. So guys, at dahil nga umaga ngayon, itatry natin tong day clean 7 grams na sabon ni Mamoru. So, ni Madam Kilay, okay? Itatry natin kung ano yung ano niya sa atin, okay? So guys, ito na nga, itatry ko na siya. So, ayan guys, tinatry na natin siya. Ayan, mabula naman siya guys. At mukhang mild lang tong sabon na to guys. So, yan, pasensya nyo na yung kamay ko guys. <laughs> Ganyan talaga yan. At nag-gardening ako ngayon, kaya medyo marumi. So, ayan siya guys. Ayan, mabango siya. Amoy siyang, hindi ko maipaliwanag yung amoy nito.
So guys,
Amoy siyang herbal. Ganyan yung pagkakaano ko sa sabon na to guys. Saka makapal siya, mukhang hindi siya malambot guys. Parang matagal mo rin siyang magagamit. Depende sa ano mo, paggamit mo guys. So, ayan siya guys. Malambot siya. Ngayon, tatry ko siya sa face.
at eto nga guys, sinatry ko na siya sa face ko. Ayan, medyo umitim ako ngayon dahil nagdagat kami guys. Pero may ginamit naman akong protection na sunblock kaya hindi medyo nasunog. Pero ngayon, eto nga. At tinatry ko na yung sabon ni Mamoru, ni Madam Kilay. So guys, para sa akin, itong sabon na to ay Medyo napapatagal ko na rin siya. Malambot siya sa face. Yan guys, kung nakikita nyo naman. Tapos, mild lang siya. Hindi siya mahapde. Yan guys. Sabi ko nga, amoy siyang, hindi ko maipaliwanag na herbal yung amoy niya eh. Herbal eh. Herbal yung na ano ko dito sa product ni Madam Kilay. So, ayan. Tsaka yung sabon guys, hindi siya malambot. Kaya, feel ko naman magtatagal tong sabon na to. So, ayan. Ito yung pang day 1. Siyempre, gagamitin siya sa umaga. So, ayan. I-upload ko tong video na to 2 to 3 days. Para titignan ko kung magbabalat ako or ano pang magiging side effect nito sa akin, guys. So, ayan. Kung nakita nyo naman, diba guys, sinatry ko naman siya. Yan, di naman siya mahapdi sa mukha, guys. So, ayan, mild lang siya. So, patatagalin ko lang siya. Imamassage-massage ko lang siya sa face ko. So, ayan. Ito nga, at ilang minutes na rin tong sabon. Para sa akin, yung sabon, malambot siya sa balat. Then, smooth. Yan, guys. Tapos, guys, hindi siya mahapde. Mild lang din siya. Kasi ilang minutes na to, hindi naman ako para. Kasi, di ba, merong sabon na kapag inano mo, pinatagal mo sa mukha, mahapde. Ito, ilang minutes na to, guys. Alam niyo yan. Then, ayan, hindi naman siya mahapde. So, ngayon, maghihilamos na ako. So, eto na, naghilamos na ako. May tira pang sabon. Mamaya ko na lang aayusin. So, ayan na nga, guys. So, yung sabon, guys, malambot siya sa mukha. Hindi mahapde. Mild lang siya, guys. Tapos, smooth. Okay? Tapos, guys, para sa akin, kasi ano siya, parang herbal eh. So, ayan, guys, kung nakikita nyo naman, kakahilamos ko lang. So, for me, first day pa lang natin ito ginagamit. Titingnan natin sa second and third. So, ayun guys.
So guys,
Pasensyahan nyo na yung mukha ko kung bakit ganito ako pag nagbablog, hindi nag-aayos, hindi tulad ng ibang ano na maganda. Ang gusto lang naman kong ipakita dito ay yung product, i-reviews. Hindi ko naman kinakailangan ipakita sa inyo kung anong itsura ko, diba guys? So, kaya pagpasensyahan nyo na lang. Ang ano lang naman natin din dito ay yung products. So, ayan guys. Syempre, kung merong day na sabon, meron ding cream na pang umaga, guys. So, eto siya. Syempre, bago yon kailangan natin mag-toner, guys. So, guys, nararamdaman ko na yung pagbabanat ng aking mukha sa sabon. So, iyon. Try na natin tong toner muna tayo.
guys, at
Ito nga, at itatry ko na yung toner. So, ayan. Yung toner niya, guys, wala naman siyang medyong amoy na ano. Pero mabango naman siya. Sakto lang yung amoy ng toner, guys.
So, ayan. Marumi yung mukha ko, ibig sabihin. So guys, na-amaze ako sa kanya kasi hindi siya mahapde, guys. Kasi ako, meron ako nagagamit talaga na product na pag inano mo, mahapdi siya kahit first gamit mo pa lang, lalo na pag naglagay ka na ng toner. So, yung toner nito guys ay hindi siya mahapde. So, kung mag-ano nga pala kayo guys, dapat hanggang leeg ha.
Oh my God, guys.
So, ayan.
<laughs> Ano to, libag? So, ayan, natanggal ng toner sa akin.
Guys, gagamitin naman natin yung product ni Madam Kilay na Super Intense Day Cream SPF 50, 10 grams.
Grabe naman.
Wow! Okay, meron pa siyang protection sa araw, guys. So, ayan, gagamitin natin siya.
So guys, ayan.
Ayan yung itsura niya. May takip pa to, guys, na yung ibang laman nito ay sumama. Sumama sa takip. So, ayan siya, guys. Mabango siya, tsaka parang napipil ko malamig sa mukha to. Ngayon, itry na natin siya, guys, para masubukan. Sabi ko nga kanina, sumama yung ibang laman dito sa takip. So, ngayon, tatry na natin siya. So, ayan siya, guys. Pag pinahid siya sa face. So, madali lang siyang ipahid kasi pino, smooth yung cream. Hindi siya nagbubuo-buo, guys. So, napaka-easy niya lang ilagay, guys. Kung nakita nyo naman, oh. Hindi ko pa nalalagyan, di ba? Yan, dito nyo na lang siya tignan. Yan, napaka-ano niyang ilagay sa face. Napakadali niya lang ilagay. Napaka-pino, smooth, guys. Kaya hindi kayo mahihirapan na i-blend sa face nyo, lalo na kung kayo nagmamadali. Alam niyo naman, di ba, pag tayo nagmamadali, binlend natin yung isang cream, tas namuumuo, di ba, ang hirap nun kasi tatanggalin pa tayo, lilibag-libagin pa natin, <laughs> guys. So, ayan siya, guys. So, for me, ang ganda nung product ni Madam Kilay. Ngayon, titingnan na lang natin yung effect nito sa atin, guys. So, para sa akin, maganda yung product ni Madam Kilay. Hindi siya mahirap at mahirap ilagay sa mukha at hindi siya mahapde. So, ayun guys. Kita nyo naman, di ba guys? So, ayan.
So, ayan guys.
Napaka dali niya lang ilagay. Napaka-easy. Halos ginanyan ko lang siya sa mukha ko para lang ako nagpolvo, guys. So, iyon, para sa akin, good siya. Maganda siya, guys. So, ayan. Hindi ako nag-aano ng product kung hindi siya maganda. Hindi ko siya iaano sa inyo, guys. Kasi ako din na mapapahiya, diba? Pero para sa akin, dito sa product ni Madam Kilay, hindi ako mapapahiya sa inyo. So, ayun, guys. Yan. Dapat hanggang leeg maglalagay kayo, guys, para magpantay, okay? Ayan na siya.
Siyempre guys, dahil gabi na nga, kailangan natin gumamit ng Super Intense Night Clean 7 grams ni Madam Kilay na sabon. And then, gagamit din tayo ng night cream. So, ayan, let's go.
So guys, ayan nga at gagamitin na natin to. So same siya ng pangumaga na sabon guys na makapal at mukhang magtatagal gamitin dahil hindi siya malambot. So meron kasing sabon na guys parang malambot, ito hindi. So guys, ang lamig nito, yung sabon na to guys, ang lamig niyang, basta malamig siya. Pag hinawakan mo, ano, mararamdaman mo yung lamig sa sabon na to guys. So, yun. Then ngayon, itatry na natin siya.
So guys, at eto nga, bali itong panggabi na soap na to guys, malamig siya. Yan, mararamdaman mo na malamig siya. At saka, mabango siya guys. So, kung yung una amoy herbal, eto amoy gatas guys. So, ayan siya. Katulad ng isa, hindi rin siya mahapdi sa muka. Mild lang din siya guys. So, ayan. Kung nakikita nyo ah, di ba? Yan, mabula din siya guys. Ayan. Yan, massage, massage nyo lang siya sa ano nyo, face ninyo. So, bababad ko siya ng ilang minutes para talagang effective siya guys.
Guys, gagamitin
Gamitin naman natin yung cream ng panggabi. So guys, ayan yung itsura niya. Yan. Guys, at meron niyang dumikit sa takip. So, gagamitin natin siya. Siyempre, dapat hanggang leeg maglalagay tayo guys. So, ito. Yan. Sinimot lang natin siya. So, titingnan natin siya kung paano natin siya mailalagay. So, ayan siya guys. Kung nakikita nyo naman. Napaka-easy niya lang din i-blend sa mukha. Hindi rin siya namumuo-muo guys. So, ayan. Ito yung panggabi niya. So, ayan, kung makikita nyo, pinong-pino, walang namumuo sa balat, guys. So, itry naman natin dito sa kabila. So, ayan, napaka-easy niya lang i-blend, guys. Ayan, ang lakas niyang mukhang malakas ito maka-glass skin. So, ayan. Ayan, guys, kung nakita nyo naman, ayan, para sa akin, good tong product ni Madam Kilay kasi maganda siya, guys, promise. Maganda siyang gamitin sa face. Hindi siya mahapde, malambot lang sa mukha, mild lang siya, guys, at easy to blend lang tong mga cream niya, guys. So, ayan. Kung nakita nyo naman, talaga naman nagbabanat na agad yung ano ko, tsaka mukhang nag-glass skin na agad siya, guys. Kung nakita nyo naman, first gamit pa lang natin to, guys. So, para sa akin, 100% na maganda yung product ni Madam Kilay, guys. So, ayan. I love my body. <laughs> Char. Okay.
So guys, ito yung reviews ko about sa product na to. Kung 1 to 100, magbibigay ako dito sa product na to ng 99%. So kasi maganda yung product guys. Maganda yung products ni Madam Kilay, kaya nire-recommend ko siya. Nire-recommend ko yung product na to sa inyo guys. Kasi maganda siyang gamitin guys. Hindi ako magre-recommend ng product kung hindi siya maganda guys. Para sa akin, the best yung product ni Madam Kilay. So, yung mga na-reviews ko about dito, unang-una yung sabon, hindi mahapde at mabango siya guys. At smooth siya guys, yon. Yung toner, okay lang, effective naman. Nakakalinis talaga siya ng face. Hindi siya mahapde guys. At hindi naman maano yung amoy ng toner, okay lang. Yung cream naman ay napaka-easy niyang i-blend sa face guys. Kung nakita nyo naman sa video ko, napakaganda niyang i-blend sa face. At tapos guys, pag inilagay mo siya, hindi siya namumuo-muo o yung parang naglilibag-libag sa mukha. Parang natural lang kapag pinahid mo yung cream guys. Kaya yun. Tapos, hindi naman ako nagbakbak. Sa 2 days ko siyang ginamit at nararamdaman ko yung pagbabanat ng mukha ko guys. So, kung makikita mo, pag naglagay ka ng product, parang kang fresh, tapos nag-glass skin nga siya guys. So, ayan kung makikita nyo naman. Tapos guys, hindi rin ako tinagyawat sa kanya. Kaya para sa akin, yung product ni Madam Kilay ay maganda guys. So, nare-recommend ko siya sa inyo. So, iyan lang guys. Kung may mga katanungan kayo, mag-comment lang kayo guys. Then, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. I-share nyo na rin tong reviews natin about dito sa product ni Madam Kilay para kung sinong naghahanap ng magandang rejuve guys. So, iyon. Thank you guys!